Oh, napakagandang ano guys, puno guys. Dilaw yung bulaklak. Ayan guys, oh. Napakagandang tanawin. Lululululu. Lulululu. Ay naligo guys sa ilog. Malaking utaw naligo. <laughs> Naligo ang utaw. Kay nakakita og lawom-lawom nga sapa. <laughs> Ganda rito maligo guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ang linaw ng tubig guys. Oh, galing kami naghunting ng gemstone guys. Dalawa lang yung nakuha ko guys. Hugasan ko muna. Ayan oh. Pauwi na kami. Oh, gemstone yan guys. Oh. Tagos liwanag yan guys. Tingnan nyo guys. Napakaganda ito pang pendant sa singsing guys. Ay, iwan natin itong isa guys. Kang ano to isa, hindi tatagos ang liwanag ito, tatagos. Oh. Napakaganda. Ito yung magandang nakuha ko guys, oh. Wow.